Good morning mga idol. Luto muna tayo ng kraho na pinirito. Linagyan ko lang muna ng asin dyan. At uh, yung ilagay ko nga pala mamaya yung pansit mulo at saka patula. Tapos lagyan ko ng papaya yan mamaya at saka malunggay. Ang himuon nyo mga idol, magprito kamo ka kraho para maiwas lang sa pagbutang nyo ka asin. Lagyan nyo ng suka na niyog <laughs> para mawala yung kanyang langsa mga idol, kasi frozen po yung ating kraho. Mga tatlong gabi na po yan sa aming freezer. Yan po ang sundin nyo. At pagkatapos kong linagyan ng suka mga idol, at, at agad ko na munang iprito. Shout out nga pala sa nagsasabi dyan na nga mas mabuti na lang daw mag-Ilonggo ako kaysa mag-Tagalog. <laughs> Ang sa akin lang dito mga idol, mas mabuti may Ilonggo, may Tagalog. <laughs> At habang nagpiprito ako doon, at agad naman akong kumuha ng malunggay dyan. Yan nga ang sabi ko sa inyo, lahat ng mga gulay dito ay puro priska. <laughs> Oh, lantawa nyo lang mga idol, oh, duro-duro kita yakon nga mga pato di. <laughs> Na, basher ka na naman yan ka doon ha. Kung di mo kamaan mag-intindi, kaking ginambal, hindi ka maglantaw. <laughs> Buang ka. <laughs> Hambal na sa akon mga idol, no? Mag-Ilonggo ka na lang no na, kasi <laughs> pangit pamatian niya biya voice over mga Bisaya kag Tagalog. <laughs> Din taga-star hinayupak na to nga. <laughs> At agad lang muna ako nagkuha ng papaya yan mga idol. Sobrang fresh lahat ng mga <laughs> gulay dito. Ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng aking niluluto ngayong umaga. Tingnan nyo lang yan po yan mga idol kung ano yung ginagawa ko. <laughs> Huwag ko nang isa-isahin sa inyo, baka sabihin nyo kung paano <laughs> magayat ng ahos kag mga sibuyas ha. Puta nga bisan maghiwa biglang ka sibuyas kag ahos, di pati nyo kabalo. <laughs> May nag-comment nga dyan sa aking niluluto. Sabi niya, idol, paano magbalat ng kapayas? Boy, hindi puta na. <laughs> San kapayas tigila itudlo puta ka kung paano ta magpanit kitang kapayas. Di taga star na to sa bukid mo ay kitat panimalay tang inged tuya nga. <laughs> Tingnan nyo dyan mamaya mga idol, oh. Bumukal do, ti hambal ko pa kaninyo ay nagabukal doon. <laughs> Kita nyo doon. <laughs> At linagay ko lang nga pala yung karaho na pinirito ko kanina. At uh, pag uh, kumulo yung kina, linagay ko na yung ating kapayas. <laughs> Ay, ma sabi ng Tagalion. <laughs> At agad ko lang muna tinakpan at saka buksan na naman mga idol. At naglagay lang ako ng isang pirasong sili dyan. At, at linagay ko na yung ating patula kasi mas masarap mga idol pag uh, may patula kasi mas mabango yan mga idol. At ilagay ko na yung ating pansit molo. Masarap yan mga idol. Pag hindi pa kayo marunong magluto dyan, <laughs> lutuin nyo na. <laughs> Kahit ano lang lang mga luto, dapat kabalo man kamo. Hindi nga aga kalibutan, tiyot yus kanto naga tinambay kag magchismis inyo tinyo nga busong gutom. <laughs> Miyad lang kun kamabalo magluto ang inyo nga mga magulang kay kun aga kalibutan tuya sa nasa uma ti pag uli mo kundi gutom ka. <laughs> <laughs> Paalala yan sa mga hindi marunong magluto ha. Huwag nyo iasa pirmi sa mga magulang nyo. <laughs> Para mas mabuti nga pag kayo lumuto, para pag uwi ng mga magulang nyo may luto na. <laughs> Hindi nga paghalid mo sa inyo, agto ko to sa piyak <laughs> barangay, pag uli mo hubog ka. <laughs> Maakig ka pa karon kung walang luto yung mga magulang mo. <laughs> Hindi puta ka. <laughs> Maraming ganyan dito sa amin mga idol. At luto na po yung ating ulam. Ano pang hinihintay natin? Pragaakta. Good morning mga idol. Habang nag-live kita, luto diya pulutan ta. Kag sa ipamahaw. Miswa, anang andit miswa gali, anang pansit mulo, payas.
Mulo.
Pragaak mga idol oh. May silyo to ha. Bantayan nyo ragaak na, aga pa. Hmm. Abi nyo, hindi ta kapang pagparagaakan nga aga pa. Gusto nyo, wat tubi-tubi? Ay, ay matubi-tubi eh. May nag-request kita mo. Ah. Kain tayo mga idol. Amen. Aga pa, wala akong damit. Ah, maka magsabi na naman kayo mamaya, wala naman akong damit. Shout out sa nag-request nga walang tubig-tubig ha, hindi ko na tinubigan. Ah. Sarap. Mm, ano? Mm. Aga pa mga idol ha, kapangayo ha. Naliyaw mo. Mm.
Sabaw.
Ay, gamay sabaw na. Mm. Ah. Maraming salamat sa inyo mga idol. Bye-bye.